Barbie Forteza at David Licauco, hindi na talaga maitago ang nadaramang kilig sa isa't isa.
Chikatezz today.
Si David Licauco ay gumawa ng isang hindi inaasahang guest appearance sa noontime show ng ABS-CBN, It's Showtime. Kapansin-pansin ang pagkagulat ni Barbie Forteza na isa sa mga hurado sa Magpasikat 2023, nang makita ang kanyang ka-love team na si David Licauco. Talagang nasorpresa si Barbie pagkakita kay David, gulat na gulat at bakas ang kasiyahan sa mukha niya. Lakas makajowa ni Barbie pagpasok ni David, kilig na kilig talaga siya, hindi na maitago. Ma-appreciate mo talaga si Barbie sa mga sitwasyong hindi comfortable si David, kita mo rin kay Barbie ang pag-aalala, ayaw niya malagay si David sa alanganin na sitwasyon. Kita naman na tila napipilitan lang ang Ginoo na kumanta. Yung tingin ni David kay Barbie parang humihingi ng tulong, gets naman agad ni Barbie, alam niya dapat gawin, kaya naman two lines palang pinuri niya agad si David, ang galing na ka-love team ni Barbie. Tunay yung thank you ni David sa pagsagip ni Barbie. Nakakatuwa din si Argus, tinapat niya yung mic para marinig ang boses ni David at pinaharap niya si David sa kanya, siya pa talaga nang gaguide kay David para sabay sila kumanta. Yung ngiti ni David na may halong hiya at kilig nang sabihin ni Barbie ang "Fix your shirt." Napaka-attentive talaga ni Barbie pagdating kay David. Hindi mapigilan ni Barbie, malayo kasi siya, pero kung katabi niya si David inayos niya na yon, gaya nung may tinanggal siyang dumi sa mukha ni David. Napaka-caring ni Barbie kay David, yun ang maganda sa samahan nila. At pinaulit pa talaga ni Vice yung "Fix your shirt," pag si Vice talaga nagsasalita may laman, pati mga Showtime host kinilig. Nag-uumapaw ang kagwapuhan ni David, mas bagay sa kanya yung looks niya, so cute and bumata siya tignan, sinunod niya si Barbie.
Sige, ay, gusto ko ibalik mo yung hair na yan. Bagay sa'yo, no? Sige, ay, gusto ko ibalik mo yung hair na yan. Bagay sa'yo, no?
Oo nga eh.
Oh, di ba? Parang <laughs> maganda yung look na yan. Parang maganda yung look na yan.
May pag-flex ang Ginoo sa family picture nila at nirepost naman ni Barbie. Pansin ng Barda fans na tila unti-unti nang nagmamanifest ang mga hiling nila.
Chikatezz today.